Alam niyo ba kahapon, after kong magpadala ng box, so umuwi na ako. Before ako umuwi at papunta ng station na sasakyan ko, idumaan ako sa toilet at nagbawas, nagwiwi. And after nyan, naglakad na ako. Pagkatapos, dumaan ako sa ukay-ukay shop at nakita ko yung bag. Nako, nagandahan ako at binili ko. So, ayan ang bag. Ayan ang bag. three hundred dollars. Akalain nyo, totoong balat. At natawaran ko pa ng one hundred fifty H K D. So, sa sobrang tuwa ko, so nilipat ko yung gamit ko kaagad doon sa dala kong backpack na maliit. Nilipat ko. Hala! Nawala ang tablet ko. Hindi ko makita. Grabe ang kaba ko. Bumalik agad ako doon sa toilet na pinagsiaran ko. Sabi ko, puro Pilipina ang kasunod ko. Di, wala nang mga tao sa toilet. Paglabas ko, may mga Pilipina nakatambay. Sabi ko, miss, nawala. Sabi, ano nangyari? Sabi ko, naiwan ko yung tablet ko sa C R kanina. Mga ten minutes ano pa lang ago. Hindi ko matawagan dahil nakikonnect lang itong ano ko, itong, uh, cellphone ko sa tablet ko. Yung kasi ang ginagamit ko, yung tablet ko. Pwede mong pakidial, pakitawagan. So, tinawagan naman niya, dinial. Nagre-ring lang, walang sumasagot. Panay ang ring. Yung isang Pilipina, ganun din. Nagre-ring lang, hindi rin sumasagot. Sabi niya, mas maigi pa bumili ka na lang ng SIM mo doon sa tindahan para ikaw na ang tumawag. So, anong nangyari, pumunta ako sa PriceSmart. Nagtanong ako kung mayroon silang SIM na sa Hong Kong. Eh, sabi wala. So, pumunta ako sa kabilang tindahan at ayun, meron silang SIM. Kung ano raw ang gusto ko. Sabi ko, eh, yung C S L na lang. So, magkano ba? forty-eight. So, sabi ko, sige, pabili kasi nawala yung tablet ko na iwan ko sa toilet para matawagan ko kung sino man. Actually, yung beses na ako nakaiwan ng cellphone sa mga toilet dito, pero nababalikan ko at nakukuha ko dahil nasusurrender doon sa nagbabantay sa toilet, sa naglilinis. So, naibabalik talaga, nakukuha ko dalawang beses na yan. So, ang nangyari, grabe talaga ang kaba ko. Nako, nandoon pa naman yung mga ano ko, Alipay, andun pa naman yung GCash ko. Talagang grabing kaba ko. Ngayon, nung pag-open ko, sabi ko, paupo muna ako sa upuan nyo ha, at kukuha ko ng pera. Pag-open ko ng bag, andoon si tablet. Grabe talaga. Sabi ko na lang sa babae, ay ma'am, hindi na lang ako bibili ng SIM kasi kulang yung pera ko. Sabay, umalis ako. Natatawa talaga ako sa sarili ko. Ano bang nangyari? Hindi ko na, nasasobra siguro ang excitement ko sa bag. Una pa lang naipasok ko yung tablet. Tapos nung pagkuha ko ng aking backpack na ginagamit, siyempre malambot na, wala yung tablet. Kasi nandun pala, nauna ko na. Thank God talaga at hindi nawala. Dahil ito pa naman ang ginagamit ko, ang tablet ko. Kasi, ayan. Kasi malalaki ang letra. So, ang aking cellphone, ginagamit ko lang yan pang edit at saka pang take ng mga vid-, mga video, mga picture yun. So, ayan ang aking napaka memorable na experience kahapon na Mother's Day. Bukod sa pagpabox ko, ayan, nawala ang aking tablet sa aking katanghan. Thanks for watching!